Hello, hello mga kababayan. Kumusta, kumusta? Wala na itong intro-intro, mga kababayan. Diretso na to kwento. Ay, kwento ko lang ang ganap ng aming araw na ito ngayon. Diyos ko po, nakakapagod. May padasal kasi kami ngayon. Napaka ano talaga. Napaka ano, iba talaga sa atin at saka dito. Ang sa atin naman, kung may dasal, halimbawa, dasal ngayon, kahapon, tapos tayo naglilinis. Para ngayon, magluluto na tayo. Tapos dito, nako, sa umaga pagising, naglilinis, tapos nawala pa yung tubig kasi nawala daw ng kuryente yung, ewan ko dyan, yung baka, ano yan, water pump yata yung nag-ano ng tubig. Bumalik yung tubig, 9:30 na ng umaga, napakainit na. Tapos nag-igib pa ako ng tubig, yan ganyan, napaka pa, ano na, napapagod na ako. Tapos pagbalik ng tubig, napakainit na talaga. At ano, pagkatapos maglinis, maglaba, maghugas ng dapat hugasan, saka pa magluluto. Pero hindi na ako tumulong pagluto kasi ano, napapagod na ako, Diyos ko. Eh yun, pagkatapos kong naglaba, naligo ko una, tapos naglaba, tapos yun, nagpahinga na ako. Tapos pagka after 2 hours, tapos na siya nagluto. Yan, nakidasal na lang ako doon sa ano, sa bayaw ni asawa. Ayun. Tapos na kami nagdasal. At yung kapitbahay namin pumunta rin dito sa simbahan. Ayan, oh. Dito ko ngayon nakaupo sa ilalim naman ng sampalok kasi ano, pinahinga ko muna yung electric fan namin. Napakainit, napakainit kasi pinahinga ko muna kahit isang oras lang ba. Tapos na sila nagdasal. Tapos dito naglalaro muna sila, sila Bunso, ayan, oh. Bunso at saka yung kapitbahay namin. Yan, wala ngayon si Salini kasi na ano, may pasok sa Salini nga last day lang ngayon ni Salini. Ayun. At may kwento rin ako sa inyo sa last day ng school nila Salini. Kakaiba din. Ayun. Napaka ano talaga, no? Napakaiba talaga ang pagkakaiba ng Pinas at India pag may dasal. Diyos ko po. At alam nyo mga higala, at alam nyo mga kababayan, uso kaya dito ngayon sa amin yung ano, yung sa Bisaya ba ano, bayook, kung ano ba yung sa Tagalog, ano ba yung sa English, o yung lulo malaki dito ba, oh. Oo, uso dito sa amin ngayon. Takot ako, uy, para sa mga anak ko, baka mahawaan. Uso dito sa baryo namin ngayon, may ano yata sila ngayon nahawaan dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na silang nahawaan dito ngayon. Takot din ako sa mga anak ko kasi siyempre, masakit din kaya yan. Uso ngayon dito, kaya hindi ko rin naman din maiwasan kasi yung ano, yung kapitbahay namin, gi-ano ko nga na wag kang ano ba, doon ka lang sa loob ng bahay niyo ba, sabi ko ganun. Eh, hindi ko talaga maiwasan din ng anak ko pumunta din doon kasi magkaibigan kasi sila. Diyos ko po.
Ayan, hindi mo talaga maano. Maano man talaga, ihanda na lang natin yung sarili natin kung ano ba talaga ang ano yung gamot. Parang anong gamot yata sa atin yun, yung anil, yung powder na kulay blue, lagay dito, di ba? Uso ngayon dito kasi napakainit kasi. Ay, Diyos ko po. Wow, ang sarap ng hangin. Dito talaga ang gusto ko talaga magtambay dito kasi napaka ano yung hangin ba. Presko. At saka dyan may maisan. Ayan, may maisan dyan. Sa dyan may mga ano din, tanim na puno din ng sampalok. Ayan. Maano. At saka dyan, oh, mawala na yung mga dahon ng ano. Dahon ng, anong puno ba yan? Anong pangalan ng kahoy na hindi ko maano. Yung pangalan na nga nag-change dahon siya. Ayan, kaya dito kami banda nagtambay sa ano. Ayun po. Ang kwento ng aking araw na to ngayon, Diyos ko. Gusto mo man matulog, hindi ka rin makatulog kasi napakainit yung hangin. Gusto mo rin dito matulog. Takot ka rin baka <laughs> upakan ka na ng aso. Hindi mo alam, matulog na tulog ka tapos upakan ka ng aso. Wala naman mangagat, pero matakot lang ako ba. Saka nandyan yung mga anak ko. Nandyan yung anak ko.
பண்ணுறது கேம்பிரியா?
Kaya gabi lang talaga ang pahinga. Ayun po. Maraming salamat sa panonood. Kwento-kwento muna tayo ngayon sa ano, nagkwento-kwento tayo ng ganap ng aming araw ngayon. Diyos ko. Ang hinanda lang pala namin sa ano ngayon, dasal, gulay, mga gulay lang yung handa nila sa dasal nila ngayon. Dahon ng malunggay, dahon di, bunga ng malunggay, saging, talong. Ano pa ba yung ginawa nila eh? Yung dal, ganun lang po yung ano. Hindi lang ako nagbibideo kanina sa dasal namin kasi ano, madalian. Ayun, kaya dali lang man yun. Dasal nila dito. Daming manok dyan, oh. Rinig mo yung boses ng manok. Daming manok. Yun po, maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. Maraming salamat po. See you next video. Medyo tagal-tagal na rin hindi tayo nakapagkwento-kwento. Ngayon.